Mga master, magandang hapon. Nandito na naman kami ngayon sa aming favorite spot sa mangrove. Mangrove spot mga master. U L. Hindi muna tayo ngayon gagamit ng soft bait. five grams lure. Yung aking harvest lure mga master. First cast.
Mhm.
Grabe na bangga na sa kilid-kilid.
Nang bangga lang kita din ko. Napakitan tayo no. Ay, bangga.
Mm-mm.
Ay, dapat ini.
Bangga mga master. Sinalo. Dako-dako ra ba master?
Dako dako sir.
Dako-dako lang.
Ay, ay, bugto.
Ay, di puta.
Tungin no. So, danay ya sir.
Hmm?
Jadi.
Umay haman na bugto sa leader line?
Dili.
Main line mismo?
Oo. Basi ko tawag lang dito hangin. Kabog lang hanginan.
Hmm?
Kabog ang hanginan.
Asin. Bangga mga master, bangga. Sinalo mga master. Nung pagkahulog mismo sa ano niya. Yun, salo na naman niya.
Sige.
Okay, fish on.
Naraja di, naraja. Pero ba bagong bangga di? Bangga.
Bangga, kaya klaro. Second cast. Uy! Katambok ra ba master?
Patay kami na unhook. Delikado tayo mga master. <laughs> Delikado kasi may na-unhook eh. Mga master, release na lang natin yung ano, ah, bangga.
Mangga.
Archer fish. Try natin kung makakalangoy pa. Yan, nakalangoy pa mga master. Uy, nabangga nga talaga siya mga master.
Ano ba?
Ay,
Yan ko ba yun? Uy, patay na day.
hala. Buhay na dyan master. Ayan, di ba? Okay, fish on mga master, fish on. Fish on tayo mga master, naka-fish on tayo. Tatlo! Ay, tatlo mga master. Master! Tatlo mga master. Tatlo. Tsamba agad ng tatlo. <laughs> Kaya pala mga master mabigat. Kala ko kasi isa lang or dalawa. Pero mabigat mga master. Hmm? Okay. Fish on mga master. Yun oh. Fish on na naman mga master. May humabol pa. Medyo may humahabol pa mga master.
Okay. Dali mga master, maliit. Ay, grabe. Grabing liit naman to mga master. Release natin. Bye. Okay. May dali mga master. Dali. Ay, ito mga master, langog na talaga mga master. Ano mga master, oh? Langog na talaga. Pero wala mga master, nilokot-lokot na yung sabiki ko. Yan mga master. Nakalima pa tayo. Ah. Lagyan natin ito dito sa gilid mga master. Ayun oh. Apat na langog-langog mga master. Mga kitok-kitok, pang prito mga master. Dito pala yun mga master. Idurimi natin yung laki nila. <laughs> Ayan mga master. Naka lima tayo. Pero hindi na masyadong kita mga master. Ayan oh. Dito yung magandang view kanina mga master. Santa Monica nga pala to mga master. Municipality ng Santa Monica. Ayan mga master. Ah, dito na lang siguro ako magtatapos kasi madilim na. Uwi na din kami ng lugar namin mga master. Dumayo lang kami dito kasi parang matumal dun sa amin. Matumal! Ano yun? Bintahan? Halaka dyan. So ayan mga master, keep safe kayo palagi. Tsaka pa follow ng page natin which is yung Kamaster page. Tapos yung baka maanuhan nyo din yung personal account ko mga master. Pa-follow na din. Ah, uh, yun lang. <laughs> Okay na kayo mga master. Yun, keep safe, tsaka peace on always. Peace be with you mga co-angler ko dyan. Thank you, thank you mga master.